Ah.
Talaga bang hindi ka na ba lulubay sa, ayan, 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 katabi mo na yan, oo.
Ere. O, eh, bakit?
Hindi mo na ba talaga lulubayan yan?
Oo, ere lang ang pinupunta ng kinikita ko. Yung maghapon.
Ah, ibig mo sabihin, ang kinikita mo, yan yung hindi ka nagbibigay
Ito lang. Nang ano ba?
ng kan sa pangulam, pangbigas, ganon.
Baka na yung mga kapatid ko ro. <laughs> Kaya, eh, di ba, pinagbel na ng gabi, oh.
<laughs> Ah.
Oh. Eh, hindi ko hinihingi sa magulang ko yung pambili nila eh.
Ayun. Kumbaga, kumbaga yung bisyo mo, sagot mo.
Hmm. Hmm, sagot ko. Ah.
Bisyo nila, sa kanila.
Ay, sa kanila. Ah.
Basta yun sa'yo, sa'yo.
Ah, gusto nila kumain. Eh, sige. Eh, bisyo nila yun eh.
Oh, paminsan-minsan naman, titigil-tigilan mo naman yung pag-inom ng alak eh.
Pipigil. Ala?
Halos araw-araw eh. Nakakailan ka ba sa isang araw?
Wala.
Pag dumalawa,
Yung natitira, ganyan. Mahigit kalahati. Isang kilo.
ano ba nararamdaman mo pag nakakainom ka ng alak?
Aba. Parang nang ala kang problema sa mundo. Ganun.
Kumbaga,
Ah, mawawala yung kalungkutan mo. Ganun.
ay, kumbaga humihingi ka ng tulong sa alak para lumigaya ka.
Hmm. Bayaw ah. Kaysa, ah.
Marami naman paraan.
Ano klase?
Maraming pamara- pamamaraan ng kaligayahan.
Ah.
Punta ka sa likod, mag-asarol ka doon, mag magtip ano, mag magkon ka ng mga ng mga lupa doon, magbungkal ka, magtanim ka ng sitaw hanggang sa oh, hindi, pag nakapagtanim ka ng sitaw, kamote, basta basta talong.
Aba, meron din ako. Hmm. Meron din ako. Ah.
Ngayon, ang kaligayahan doon, yung makita mong magbunga yung mga pinaghirapan mo.
Ah. Meron din ako. May patola pa ako. Oh.
Kaya nga, ang ibig ko sabihin, maraming pamamaraan ng kaligayahan.
Oo ah.
Ngayon, kung yung mga itinanim mo eh, namunga, doon, doon palang yung ligaya bang matatanggap mo.
Bumunga. Oh, yun. Oh. Ah, yung makiyakabit. Kaya mo, hindi na bibili ng gulay.
Ah, kaya nga,
O may okra ko, may talong. Kulang na nga lang panahog eh.
magta ah, magtanim ka ng bagong at saka betchin.
Kakabagong. Ihanap mo ako, yung buwan. Buto ng pera.
Ah, gusto mo ba nun?
Ah, ah.
Ay, gusto mo, ihanap kita ng buto ng betchin.
<laughs> Meron
Buto ng bagong.
<laughs> Buto ng pera na lang.
<laughs> Hindi ka na mamumroblema nun.
Ah.
Ngayon, tuturuan kita kung paano lumigaya pa.
Ah. Ano?
Punta ka sa harapan nyo.
Ah.
Linisin mo ngayon yung harapan nyo.
Ah.
Pag nalinis mo yung harapan nyo, nahawanan mo, kasi maraming dahon, di ba?
Ah.
Maraming mga puno-puno.
Ah, di walis na kailangan.
Pag nahawanan mo lahat yung, yung harapan nyo na yun, li, kumbaga, lilinaw yung paligid.
Ah.
Yung damdamin mo, uy, sasabihin mo sa sarili mo, uy, maluwag pala yung aming bakuran. O, di liligaya ka. Di ba? O, ngayon, mula ngayon, hindi katwiran nyo walang pera.
Wala ka naman. Wala ka namang pera. Aba, ang pera, lahat ng tao, may masaya.
Ang mahala, oo.
Pagka ala kang pera, malulungkutin ka.
Oo, pero ang pera, kuha na lang sa buhay, palamuti na lang sa buhay yan.
Ah, material things.
Ang mahalaga sa atin, yung walang sakit.
Hmm. May pagkain.
Hindi na, hindi na huhospital.
Ah. Sa oras.
Kumakain ka ng apat na beses sa isang araw.
Ano apat?
Ay, di, siyempre, eh, masagana ka sa pagkain eh.
Eh, ayos na yung tatlo. Baka high blood ka pa rin eh.
Ngayon, hindi na. Ngayon, pagdating ng gabi, kung mga pagod ka kakalinis, kakabungkal ng lupa, iinom ka ng isang, sisiyat ka ba ng isang, isang pampagana o kaya beer, o, di ba?
Wala na rin, kamahal.
O, tama na yon. Tapos iwasan mo na yung sigarilyo at nang hindi ka pumapangit.
Gin!
<laughs>
Eh, siya kaya.